Hindi mo naman ako kailangan pasalamatan na nag-aayos na kayo ni Eric eh. Siyempre, kayo pa rin naman yung nag-usap nun. Pero ayos yan. Masaya ako para sa'yo.
Mick! Mick, sandali nga! Mick, may sasabihin pa ako sa'yo. Pwede ba wag mo naman akong iwasan?
Yun nga yung point ng pag-uwi ko dito, di ba? Para makaiwas sa'yo. Yun nga lang yung hinihiling ko eh. Bakit kasi sumunod-sunod ka pa rito? Ano?
Hindi ko rin alam. Kaya ako pumunta rito dahil gusto ko itong makita ulit. Gusto ko itong makausap at ikwento sa'yo kung ano nangyari sa akin.
So, pumunta ka lang dito para magkwento, ganun? Alam mo kung ano man yung ikukwento mo, sana sa iba mo na lang sinabi. Kasi kung ako lang, ayoko nang may marinig patungkol sa'yo. Kasi gusto na kitang kalimutan.